At ito na nga, mga ka-farmers, so ngayon po ay malalaman na po natin kung magkano ba ang kinita natin dito sa ating nai-harvest na fatteners. Ito po ay 15. So 15 heads po, mga ka-farmers. So ngayon ay ito po ang kanilang timbang. So nung last video po natin, mga ka-farmers, ay naipakita ko na po itong resibo na ito. So ito po ang timbang nila sa rasyon o timbang karne or dress weight po, mga ka-farmers. So kung ano man ang tawag sa inyo, basta sa amin po ang tawag dyan ay rasyon. Ang ibig sabihin po dyan ay hindi na po kasama ang laman loob sa pagtimbang. So ngayon po, mga ka-farmers, ay ipapakita ko na po sa inyo kung magkano ba ang ating kinita. So ayan po. Ang paraan po namin sa pagbenta, mga ka-farmers, ay rasyon o dress weight o timbang karne or kung ano man ang tawag sa inyo, basta sa amin po ay rasyon. So ibig sabihin, hindi na po kasama ang laman loob sa timbang, mga ka-farmers. So ito po ang presyo, 220 per kilo po, mga ka-farmers. Ito naman ang kanilang timbang. So ito po ang nasa resibo, mga ka-farmers. Ayan, so ang total po ay 1,350 po ang total na timbang. 1,350 divided by 15 kasi 15 po yung baboy natin. So ito po ang ating average. So 90 po ang ating average, mga ka-farmers. So hindi po ito live. So rasyon po ito or timbang karne. So hindi po ito live, mga ka-farmers. So 90 po ang ating average. So ngayon naman, ang total na timbang na 1,350 times 220 po na presyo. So ayan, 297,000. Minus naman pamasahe po sa baboy kasi kapag rasyon po, tayo po ang magbigay ng pamasahe po para sa baboy. So 5,250 po ang pamasahe. Ngayon naman, other expenses po, mga ka-farmers. So 1,635. So kasama na po dito ang doctor certificate po, mga ka-farmers. So ito po ang ating total sales. 290,115 po, mga ka-farmers. So kailangan po natin mag-minus po sa ating expenses. So ito po ang ating expenses. So nakaubos po sila ng tig-aapat na sakong feeds. So sa feeds, 116,025 pesos po. Sa piglets naman, so kahit sa atin po yung piglets, kailangan din po natin magbigay po ng puhunan para po sa biik or kailangan meron din po yung puhunan ang biik natin. So piglets, tag 3.5 po yung piglets natin. So 52,500 po, mga ka-farmers. Sa electricity naman ay 2,000, sa medicine and vitamins ay 8,000. So tubig po natin ay libre lang po. So wala pong bayad dahil may sarili po tayong pinagkukunan po ng tubig. Ayan, so ang total expenses po natin ay 178,525. So ito po ang ating total expenses. Ngayon naman, yung total sales natin na 290,000, ayan, 290,150 na total sales, minus sa ating expenses po na 178,525.
So ito po ang ating kita, mga ka-farmers. 111,590 po ang kita natin sa 15 heads. So 15 po, mga ka-farmers. So kinumpute ko po kung magkano po ang kita natin kada baboy. So 111,590 divided by 15. So ito po ang kita natin kada baboy. Ayan. 7,439 ang kita po natin kada isang baboy. So ito po ay base lang din po sa presyo. So kapag mataas po ang presyo ng baboy, so ito po ang ating kikitain. So ayan, hindi ito po, mga ka-farmers, itong video na ito ay ginawa ko rin po ito hindi po para ipagmayabang. So sa halip po, sana po ay nakapagbigay po tayo ng inspirasyon, lalong-lalo na po doon sa ating mga hog raisers.